So ayan mga kumarites, di ba sabi ko sa inyo kanina galing piyestahan yung aking darling. Tapos si Mudra naman ay galing graduation, kaya naman ayan may mga pasyaron pa nga. Ang sarap sanang kumain, yun nga lang ay hindi pa nga ako makakain ngayon. May dala pa nga suman nitong aking asawa, tapos nagpabili nga ako ng milk tea at baka naman nagkukulang na nga tayo sa milk tea. Baka sakaling gumanda-ganda ang pakiramdam natin ano, ay kagabi pa ako hindi kumakain eh. Ay dalawa pa nga yung binili, nag-iisa lang naman ako dinit. Yung aking anak nga ay nasa biyanan ko, ayaw pang umuwi. Sa totoo lang mga kumarites, gustong gusto kong kumain. Tapos may dala pang pizza itong aking asawa, kaya naman ayan, kumuha ko ng 3 piraso. Ay malay mo naman makakain tayo, pero piling ko busog pa rin ako. Alam niyo yun, na kumain lang ako ng konti, piling ko nasa lalamunan ko na. At ayan, meron nga palang dala si Mudra na Bake Mac galing nga dun sa graduation ni Ella. Tapos may dala ring ulam. Ang sarap nga nitong Bake Mac na dala ni Mudra, yun nga lang talagang tikim lang yung ginawa ko. Tapos itong pizza naman, ayan, kumagat lang ako ng kaunti, hindi ko pa nga naubos. Ilagay na nga lang natin sa rep yung iba kapag ka hindi naubos. Tapos ayan, tinatanong ni Mudra kung okay na ba yung aking tiyan. Sabi ko eh okay na naman at hindi naman na ganun kasakit. Yun nga lang eh parang feeling ko bloated pa rin ako at pag kumain nga ako eh masusuka nga ako. Tapos tinanong nga ni Mudra kung ano ba yung mga kinain ko kahapon. Ay di ayun, sabi ko yung ulam namin kahapon ay liempo, padalawang araw na nga yun ang ulam namin. Ay ayun daw, baka nga daw hindi nga ako natunawan doon sa kinain ko. At talaga naman tumatanda na tayo at nahina na ang ating panunaw. Kaya kaninang umaga pagkaawas ko, nag-take agad ako ng aking blooming shape. Dahil kung gawa nga yun ng liempo ay mailalabas nga natin yun ang mailalabas. Kaya ayun, ngayong maghapon nga ay nakatatlong CR nga tayo. Sorry na at pagpasensyahan nyo na at hindi nga ako naligo ngayong araw dahil nga puyat pa nga ako. Pero sabi ko nga parehas naman kaming kumain ng asawa ko ng liempo pero bakit hindi naman siya nagkaganito? Napapansin ko kasi na medyo sumesela na nga ang ating tiyan dahil malimit na nga sumakit. Kalimitan talaga pagka nga absent nga ako, nasakit nga yung tiyan ko. Minsan pa nga ay madaling araw nga umaatake kaya nga hindi ako nakakatulog at napupuyat tayo. At ayan, sabi ko kay Mudra, bumawas na ng pang-ulam niya. Pinasalin ko na nga rin sa mga pinggan para mailagay sa ref. Meron tayong chapsuy, merong embutido, parang minudo ata tong isang mapula tsaka kaldereta. Salamat po at happy fiesta. Hindi nga po ako nakapunta dahil masama ang aking lasa. At salamat nga din sa tiyahin ko at meron pa tayong pa-take out. Tinan mo si Mudra, pili niya ng laman at ayaw niya ng kumakain ng taba. Dahil nga umiedad na rin yan, eh piling-pili nga din yung kinakain niyan. Tinan mo, kukunti lang ang kukunin niyan. So ayan mga kumarites, meron nga pala tayong dumating na parcel. Diyos ko rin na may walang kakwenta-kwenta pero ibibidyo ko pa rin. Pero malay nyo, eh mabudol ko pa rin kayo, tara na may mura laang. Secured nga din naman yung pagkakabalot niya eh, kahit naman mumurahin lang ang aring ating binili. Nakakabili rin naman na rin sa bayan, pero syempre tamad nga tayo magpupunta ng bayan, eh sa online na nga lang tayo bibili. Lagayan nga lang pala yan ng alcohol at saka yung isang yan, oh, hindi condiments ang ilalagay natin dyan, baka akala nyo. Kita nyo ba itong lagayan ko ng dishwashing, eh UP-UP Na. Ayan atang lagayan ko na yan na isang dekada na. Char. So dahil naaawa na nga ako, ipapalitan na nga natin ng medyo maayos-ayos. Tapos ayan, yung dishwashing ko nga ay hindi pa nga dumadating at titimplahan nga natin ulit itong ating lagayan dahil ubos na. Ang ino-order ko nga palang dishwashing ay yung easy mix na. Yung lalagyan mo lang ng tubig tas hahaluin mo tapos okay na siya, magiging ganyan na siya. Tapos ako nga nilalagyan ko nga ng tubig para tipid. Ayoko kasi nung medyo malapot dahil nga aksaya kaya dinadagdagan ko ng tubig. Tapos ayan, ayoko nga kasi nung depump na lagayan ng dishwashing kaya ganyan yung in-order ko. Tapos itong luma, i-dispatch na natin yan. O diba sa tinagal-tagal na nga nang nauuso nito eh ngayon nga lang ako napa-order. Kasi naman itong aming alcohol nga ay naku, nasisira yung takip. Dalawa nga yung alcohol namin dito sa bahay kaya naman ayan, parehas na nga nating isasalin dito sa lagayan. Pagsamahin na nga natin at parehas naman ding alcohol yan. Yung isa nga naming alcohol ay paubos na, ito namang isa ay madami pa kaya ayan, napuno rin itong lagayan. Wag lang talaga mababagsak at baka mabasag. O diba, napaka-aesthetic. So yun lang naman. Bye!